Hello mga idol, maulan na gabi sa inyong lahat dyan. Galing pa ako sa trabaho, nagbasang-basa tayo dahil sa ulan. Malakas ang ulan dito at kanina pa tong umaga hindi tumigil, kaya naisip ko na lang na hugasan lang yung motor ko, di ba? Ang ganda, hugasan yung motor ko kahit maulan. Kasi napansin ko mga idol, yung mga putik eh ano, kumakapal na masyado dun sa may makina niya. Kaya naisip ko na lang, basang-basa na rin ako, kaya hinugasan ko lang yung motor ko. Alam na naman, gamit na gamit yung motor natin sa pang-araw-araw na paghanap buhay natin, lalo na pagpasok ng trabaho. Kaya bigyan muna natin ng konting pagtingin, no, di ba? Kahit konting pagtingin kung nanggagaling sa'yo, oh, di ba? Ang ganda. Yan, kahit ano yan, maliit na sisi lang yan, okay lang yan. Big bike na yan para sa akin, no, di ba? Kaya ang masasabi ko lang ngayong araw mga idol, kapag panahon ng tag-ulan, tayo'y papasok ng basa at uuwi ng basa, o, di ba? Walang reklamo, dapat laban pa rin sa hirap ng buhay dyan mga idol. Ang importante mag-enjoy tayong lahat. O, ito lang muna mga idol. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat dyan.